Hello, ayan. Magandang umaga, tanghali, hapon sa inyo lahat. Ayan, nandito ako sa Mussafah, no? Kung saan yung mga bilihan at uh, papalitan ng mga pyesa. Ayan. Magpapakarpalis kasi kami ng ano, headlight. Yan. Kasi medyo madilaw na yung headlight ng sasakyan ng aking kaibigan. Ayan, yung kulay itim. Ayan. Dito kami sa parang ano, uh, Banawe, dyan sa Pilipinas. Sa atin Banawe, eh, di ba? Yun ang ano sa Maynila eh. Dito kami ngayon sa Mussafah. Dito lang to meron. Wala sa city. Dadayo ka pa talaga rito. Hindi katulad sa atin. Malapit lang. Ito medyo malayo. Kulang-kulang isang oras din yung biyahe namin simula sa city. Yung mga thirty-five minutes ganun. Yun eh, pag may sarili kang sasakyan. <laughs> Pag wala eh, matagal-tagal din biyahehin to. Ayan. Samahan nyo lang si Kuya Vhin T V habang ako'y ayan, napakita ko sa inyo yung paligid rito, di ba? Parang Banawe talaga. Hindi lang katulad sa atin na maraming nag-aalok-alok na kung ano-anong dala. Ayan, dito ano, meron man, konti lang sila. Tsaka linggo kasi ngayon. Ayan. Ito talaga yung paggawaan ng mga sasakyan. Malinis naman, hindi katulad sa atin, medyo magulo. <laughs> Pilipinas kasi ang gulo-gulo eh. Ayan, shoutout lahat sa ating mga kaibigan dyan, sa ating mga followers, subscribers yan, sa mga nanonood ng video natin, maraming salamat. Siyempre sa ating grupo, sa pamanguna ni Boss Pinoy Biker Italy, sa, sa buong to, Solid Team Repsol, kay Ma'am Kamahalin, kay Boss Jonathan, kay Tata Yoti at Kuya Dante, kay Ate Lina at kay uh, <clears throat> Simple Girl, yan, kay Boss Renz, at sa iba pa nating mga kasama dyan, katulad nila Mami She, Nanay Yayat, yan, Nati Gumiya Boy Kapoy, yan, Nene Eileen, Kamam, si Mikay, yan. Siyempre sa mga kila Kuya Eric, ah, shoutout sa iyo Kuya Eric. Boy Kapoy, shoutout. At sa ating pang mga ibang mga kaibigan, katulad ni Mama Miss P. Oreta, yan, sa mga Penatics. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagtatapos ng ating video sa araw-araw na ginawa ng Diyos. Eh, kahit pa paano, nandito pa rin naman. Kahit busy, nakagawa pa rin tayo ng paraan para Makapag-video ng kaunti at siyempre makasuporta pa rin. Uh, sana huwag nyo kalimutan na kahit busy tayo, eh, may replay naman, replay, replay lang. Paramdam nyo na nandyan pa rin tayo, nagsusupport-support sa lahat. Para andito na tayo, eh, umpisa na natin, sayang naman. Yung pagkakaibigan natin, di lang sa Y T yan. Sabi nga, balang araw eh, magkikita-kita rin tayo dyan sa Pilipinas. Muli, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, dito ko na lang tapusin yung ating video. Maiksi lang to. Habang sila nagtatransaksyon na ron, ayan, para maumpisa na yung gagawin na sasakyan. Muli, maraming salamat sa inyo lahat. Sa mga nagmamahal kay Kuya Vhin T V, I love you all. Take care always and God bless you all. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye po.
Payment.
Oh, cash?
Oo.
Cash payment pala to. Ano na rin. Ah, bit-bitin po. Ang ganda na.